Yung iba kong mga halaman, yung hindi nararating ng ano, yung hindi nararating ng tawag dito, ng ulan. Tuyot na tuyot. Tapos nakakalimutan ko naman ding diligin. Kaya tuloy namamatay yung iba. Pero yung iba kasi, ano na, sanay na sila sa, ay sorry. Kahit tutsang na sila, buhay pa rin. <coughs> Si Mother Dear. Mother ng ano. Sa paghahalaman lang talaga guys, kailangan masipag kang magtanim. Kasi pag di ka masipag magtanim, wala ka nang ibebenta after. Kasi mura na lang din naman ang halaman ngayon eh. Ito balak ko i-propa siya. Tingnan ko nga. Meron naman din siyang ano. Alam nyo kasi guys, pagka yung malaki nito, ayaw nilang bilhin. Baka namamahalan. Malaki nito. Pag malaki. Yan. Ang dumi ng ano ko, ng taniman ko. Lilinisin ko muna siguro yung taniman ko, itong working place ko. Ito dito kasi ko nag-work, ito upuan ko. Yung mga ginawa ko pa kahapon, di ko pa natapos. Ito, dadalhin ko to sa kabilang garden, itong tatlo na to. Nirepat ko lang ng maayos kasi saan ko ba pwedeng ilagay yan? Nirepat ko lang ng maayos kasi nga pagka kasi, meron kasi akong isang garden guys. Kapag ka ano, pag pangit na yung mga nakatanim, pinapalitan ko. Yan. So far, maganda naman na ah. Maganda na yung buka niya. Yan. Dadalhin ko to sa Thursday. Yan, tatlo ngayon. Sa dalawa, tatlo. Ito. Yan. Papalitan ko yung mga ano, hindi maganda. Tapos ito, iaano ko siya. Ipopropa ko ulit. Ito, nilagay ko na sa malaki. Balak ko siyang maging ano, mother dear. Yan. Ewan ko lang kung saan ko to pwedeng ilagay. Sobrang puno na. Parang dapat din yata kasi to may light na natatanggap.
Wala na kasi akong mapaglagyan eh. Yan. Siguro pwede na dito dito. Yan. Tapos ito, dadagdagan ko siguro to ng lupa. Ito. O bunutin ko siya, tas mag-mix ako ng panibago. Kasi oh, lupa siya. Yan. Ito. Ito yung mga tinanim ko pa na ano. Ang dami ko ng mga ano, mga, kaso lang guys, syempre yung mga buyer, ano rin, gusto rin nila, iba-iba rin yung nakikita nila. Wala na akong pwedeng maisip na pwedeng paglagyan eh. <coughs> Yan. Ito, popropa ko. Ito, lalagyan ko ng panibagong lupa. O babaguhin ko yung soil mix. Yan. <sighs> Mga, ito, mga hindi naman sila masyadong mabili. Pero at least halaman pa rin sila. Old, old type of aglaw. Diba? Ito yung mother ko guys eh. Ito, pinropa ko ulit. Yan. Ito mga bestseller. Kasi mura lang talaga ako magbenta guys. As in. Mura lang ako magbenta. Hindi ako nagbebenta ng mahal. Kasi nga, isip ko, syempre, kapwa plantita, gustong maka-acquire ng bagong halaman na mura, ganun. Kaya kay Rebels na lang, benta lang natin ang benta ng mura. Tas ito, ihiwalay ko na nga to. Ang ganda-ganda ng baby, oh. Kaya lang nako, kinain yung baby. Hiwalay na lang natin para maano natin ang mura. Wala eh. Ayan. Try natin kung yan yung mga tatrabahuin ko ngayon guys. Yan. Ang dami ko naiisip na trabaho pag nandito ako. O siya, babay na muna guys. Magtatrabaho na ng pangmabigatan ng lola nyo. Bye!